Ito po bang pagsasara ng mga station, sabay-sabay po ba ito? One time, big time sa lahat?
Opo, dito po sa Metro Manila ho yan. Nauna na po ang Calamba, ang Alabang to Calamba last year. Subalit ang Calamba to Lucena at saka Sipocot Camarines Sur hanggang Naga at saka hanggang Legazpi City ay magpapatuloy po. Ang mga tren po natin paghinto po dito sa Kamaynilaan ay siya naman pong dadalhin natin sa Southern Tagalog at saka sa Bicol Region para madagdagan po ang mga biyahe ng ating mga kababayan sa Southern Tagalog at Bicol Region. Pagdating naman po ng end of this year, by December po, inaasahan po natin na diretso po ang biyahe ng PNR train mula Calamba hanggang Legazpi gamit po ang lumang alignment po ng PNR train. So ang mangyayari po, yung kabawasan po ng Metro Manila ay siya naman po magiging karagdagan ng Southern Tagalog at saka Bicol Region.
Pero para po sa mga patuloy na nagtatanong, sir, para lang po malinaw, bakit po ulit isasara at talagang hindi mo na magagamit itong PNR lalo po dito sa Metro Manila, para lang po at least ano po yung mga plano lang dito?
Ang suspension po ng operasyon ng PNR train dito sa Metro Manila po ay para magbigay daan po sa konstruksyon ng North-South Commuter Rail. Ang North-South Commuter Rail po ay yung modelo at bagong PNR po na sinasagawa po natin mula Clark hanggang Calamba. Ito po ay hindi tulad po ng kasalukuyang PNR po. Ito po ay elevated na po, katulad po ng Line 1, Line 2, at saka Line 3. So nasa taas po ito. Bukod sa mechanical, bukod sa elevated na po, hindi na po mechanical to, hindi ko tulad ng PNR ngayon. Ito po ay electrified na rin, katulad din po ng Line 1, Line 2, at Line 3. At pagka nagawa na ho natin to, mas marami na pong sasakyan ang o tren ang madadaanan po natin. Ito ay every 15 minutes po ang headway. Mula, ibig po sabihin ho, every 10 to 15 minutes may bagong biyahe. Hindi tulad po ngayon na every 30 minutes pag peak hours at saka every hour pag off peak hours ang biyahe ng PNR. Mas mabilis na po ito ngayon kasi ang maximum speed po ng PNR na ang bagong PNR na ginagawa po natin ay 120 kilometers per hour ang maximum speed po. Hindi ho tulad ngayon na mga 20 to 30 kilometers po ang maximum speed po.
Mas ligtas po ang ginagawa ko nating bagong PNR po sapagkat ito po ay may signaling system na po. Ibig po sabihin ng may signaling system, kahit yung train operator po natin o train driver eh medyo hindi nakapag-focus ng atensyon sa kanyang ginagawa. Pag may na-detect po yung train natin na posibleng aksidente o sakuna, ay bigla po itong hihinto ng sarili po. Yan po yung signaling system. Kumbaga, mas ligtas po ito. At saka siyempre, dahil sa wala na hong tatawid ng riles po, ay di hamak na ligtas din po sa ating mga kababayan.
Opo. Yung 5 years, Usec, na tansya po ng paggawa po dito sa North-South Commuter Railway Project, posible ba itong mapaikli?
Kung makakabuelo ho tayo sa relocation ng mga informal settlers po dito sa alignment po ng PNR, ay mapapaiksi po yan.
I was about to ask na nga rin po, eh, ano ba yung mga challenges lang po dito? Bakit ganun katagal?
Well,
Bakit po 5 years?
ang basic pinakamatinding challenge po dyan ay yung right-of-way acquisition at relocation po ng ating mga kababayan po na nasa kasalukuyang right-of-way. Kung para sa ating mga pasahero, hindi ho ba't makikita ho natin, kaliwat kanan ho, may mga informal settlers ho dyan.
Opo.
At kinakailangan ho natin ma-relocate ho yung ating mga kababayan upang maging full blast ang ating konstruksyon.
Tama, tama. In the meantime, Usec, ano pong plano para sa mga commuters na apektado? Siyempre, marami ho tayong mga kababayan, talagang ito po yung sandigan eh, na sinasakyan po nila para mas makamura.
Opo, nagpapasalamat po tayo sa LTFRB sapagkat ang LTFRB po ay nagbukas ng mga bagong linya po o bagong ruta ng bus at mga special franchises nang sa gayoy maibsan ho yung epekto po ng pag-suspensyon ng PNR operations dito sa Metro Manila. Sa kasalukuyan po ay may dito po ang ginawa po ng LTFRB kung saan po may mga istasyon ng PNR malapit po doon ay nagkaroon sila ng loading and unloading bus stops po. At LTFRB temporarily commission an initial 25 buses to ply the route in order to help our passengers. So kung kulang pa ho ito, dadagdagan pa rin ho ng LTFRB. So ganun po ang ito ay upang ibsan ho yung epekto ng suspension po.
And we are talking about how many ulit na mga passengers yan, Usec?
Sa ngayon po, mga maximum of 20,000 ang apektado po.
Per day, no?
Opo, ngayon pag peak season po, pag Christmas season po, starting October, yung mga Divisoria shoppers po natin, umaabot po yan ng around 25 po ang peak ho per day.
Oo, yan yung dami ho ng mga talagang hindi muna makakasakay ng PNR pansamantala po, no? In the coming 5 years. Yan. At it will start again by the end of March, sir. Tama ba?
Yes, ito po yung magsisimula March 28, Holy Thursday po yan sa Holy Week. Kapag dating po ng Huwebes Santo po ay hindi na ho natin makikita ang PNR na nag-ooperate dito sa Metro Manila.
Okay.